Sa halip na ilagak ng gobyerno ang kanyang budget, rekurso, sa mga walang kakwenta-kwentang ayuda programs. Di ako galit sa ayuda. Di tayo galit sa ayuda. Alam niyo saan tayo galit? Sa paraan kung paano binibigay ang ayuda. Totoo, may mga tao kailangan ng ayuda. At dapat tulungan yun. Bigyan ng gobyerno yun. Diretso nga dapat sa kanila. Pero sa paraan kung paano binibigay ang ayuda, eh nakakagalit talaga. Parang pinalilimos natin eh. Anong ibig sabihin ko dyan? Hindi ka malilista sa AKAP, AICS, TUPAD, MAIP kapag kaaway mo yung barangay coordinator, yung area coordinator. Diba? Pag nakalista ka sa kalaban, pag markado ka na sa kabilang kulay ka. Di ba? Eh akala mo sa kanila yung mga pera na yan eh. Ang lalakas ng loob. Kung makapangako ng ayuda, akala mo galing sa bulsa nila yung pinamimigay nila. Pera ng taong bayan yan. Kinagagalit natin, puro na lang ayuda ang programa ng gobyerno. Dapat ang nililikha pang matagalan. Trabaho, oportunidad. Tama ho ba? Hindi daw napupolitika ang pamimigay, kalokohan ho yun. Hinahamon ko nga si DSWD Rex Gatchalian eh, Secretary Rex Gatchalian. Sabi niya, hindi napupolitika ang ayuda. Hinahamon ko siya, on live. Sabi ko, sige Secretary, mamili ka ng barangay, sasamahan kita, ipakikita ko sa'yo paano napupolitika ang pamimigay ng ayuda. Ang punto, nilalaan ng gobyerno yung napakalaking budget niya doon sa puro ayuda, ayuda, ayuda. Sa halip na gumawa ng kapaki-pakinabang ng mga programa at mga serbisyo. Nalilikha ng trabaho at oportunidad pang matagalan. Mas gusto ho natin yun. Dahil ang ayuda, one time, big time. Nangangapital ho kasi ang mga politiko sa desperasyon natin. Naghihirap tayo, may sakit yung anak natin. Gusto natin may pagamot yung kamag-anak natin. Sa halip na bigyan na agad ng pondo yung ospital para hindi na kailangan pumila, ang gagawin ng mga yan, hindi. Dadaan muna sa congressman, tama ho ba? Pipila kayo ng 3 hours, 4 hours, bibigyan kayo ng guarantee letter. Pagbukas nyo ng guarantee letter, kalahati nun muka ng politiko. Tulong pa rin sa atin yun, tatanggapin ho natin yun. Pero nakakawala ng dignidad yung ginagawa ng mga politiko. Nangangailangan na tayo ng tulong. Papipilahin pa tayo 3 oras, 4 na oras. Pababalikin pa ho tayo, tama? Kaparehas din sa ibang ayuda. Di ba? Ipi-pay out na lang, nandyan yung DSWD, nandyan yung DOLE. Ibibigay na lang sa tao. Kailangan pang magsalita ng congressman, nung 7 konsehal niya, nung mayor.
Ibibigay na lang sa tao eh. Isisiksik tayo sa covered court, 500 tayo, napakainit. Walang tubig, walang sandwich. Tapos pakikinggan natin yung mga politiko na yan. Ang punto ko lang naman ho, itong pera ng gobyerno, kung gustong ibigay sa nangangailangan, pwede nang idiretso.